Ako si Tina Agbayani. And then may alaga akong 12 na dogs, 5 pusa, 4 na rabbit, 2 tortoise, 3 hamster, saka isang iguana. Ever since bata pa ako, mahilig na ako sa hayop. Yung namumulot na ako ng mga kuting, mga ibong nasugatan, mga pilay, ganun. So ever since bata, talagang mahilig na ako sa hayop. In 2007, nung namatay yung Labrador Basset Hound mix ko. So naisip kong bibili ako ng yung aking dream breed, which is a Labrador Retriever. Pero nung namasyal ako sa PAWS, isang shelter, na-realize ko marami palang mga aso na nangangailangan ng isang home. Naisip ko na lang mag-adopt kaysa bumili. Ito si Princess, isang galing siya sa Cavite dog fight. Nasa mga 1 month pa lang siya sa akin. Galing pa siya sa Cebu. Bali kasi volunteer ako sa PAWS. So nung naging involved ang PAWS sa Cavite dog fight, doon ko na siya nakita. As in butot balat talaga siya that time. Tapos kinuha siya ng IRO, Cebu-based na animal welfare group. Dinala nila doon for rehabilitation. So tuloy-tuloy ko pa rin binibisita yung mga aso doon. Tapos doon ko nga napansin si Princess. Parang na-in love ako sa kanya. So sinabi ko na gusto ko siyang ibalik dito sa Manila. Noisy. Later. Ito naman si Bianca, almost 3 years na sa akin. Nakuha ko siya nung before 1 year old siya. Ano siya, quadriplegic. So hindi niya magamit up yung apat niyang paa.
Inadopt ko from Facebook. She was up for adoption siya kasi hindi na siya kaya alagaan ng former owner niya. Kasi nung binili siya, normal siya. Pero hirap lang siya maglakad to the point na after few months talagang totally paralyzed. At sila, ayaw naman nila mag-alaga ng paralyzed na aso. Tapos konting brush. Ganun. So talagang para kang may special child. Who's the baby? Who's the baby? Huh? What do you like this? You like this? Hmm? Isa, papainumin ko muna siya. Oh, water. Water. Kasi hindi mo ng tartar. At nagkakabad breath.
Fluffy, go inside.
Ito naman si Beep Beep. Inborn yung kanyang legs. Biped siya. Galing siya sa CARA. 1 year na siya nasa akin. Ito si Tiger. Hit and run victim. Galing sa CARA. Since first time lang ata siya magkapamilya, very possessive siya sa akin. So palaging nakadikit sa akin. Ito naman si Bola. Galing naman sa isang shelter sa Cavite. Ang Sauce. Hindi niya magamit yung kanyang hind legs kasi parang stiff siya. So, less than a year na nasa akin. Ito si Padma. Ito ang unang-una kong inadopt na aso. Galing siya sa PAWS. Supposed to be kakatay na siya ng kapatid niya. But then, sinave siya ng yung neighbor. Binili na lang siya, tapos dinala siya sa PAWS. Doon ko siya nakita. Siya ang unang-una at pinamatagal. Saka siya ang pinaka-sweet. Ito naman si Seb. Galing rin siya sa PAWS. Yan, dadalawa lang yung kanyang paa. Kasi na ano siya, hit and run victim rin. Pero pina-amputate na namin yung paa kasi nakakaharang sa pagtakbo niya yung paa niya.
Napili ko silang i-adopt kasi sila yung mga less adaptable sa shelter eh. Kasi yung mga aspins na nga cute na and everything, hindi sila na-adopt. What more pa tong mga may mga kapansanan. So, pinili ko sila na ano, sila yung mas nangangailangan ng ano, pagmamahal, ng care, ano, ng isang home. Ang balak ko lang talaga isa. Hanggang dumating na tinatawagan na ako, sasabi na, "Tina, may isang special needs na dog, kailangan niya ng home." So sabi, palagi ko siya sabi, "Sige, tingnan ko muna." Pero mamaya-maya, inuuwi ko na sila. <laughs> Hindi ako makaan hindi sa mga, lalo na sa mga may special needs. As in, totally nag-iba ang ano, ang sort of lifestyle. Kasi noon, mahilig ako magbiyahe. So, almost every month, biyahe ako dito around Philippines kung ano. So, yun, nawala na yun. Tapos, yung oras ko, talagang as in, pag umalis na yung mga bata, pumunta sa school, ayan na. Yung mga aso naman ang mga inaalagaan ko. Nakaamoy ka lang ng pagkain. Kasi sabi ng mata, naririnig ko from ano, "Ay, aspin, ay, ano yan, pilay and everything." Pero sa loob-loob ko, so what? Hindi niya lang alam yung pagmamahal na binibigay nila at yung joy na nararamdaman ko na alagaan sila. Kung may chance na mag-adopt, why not adopt a dog from a shelter? Kasi sila ang mas nangangailangan ng isang pamilya. Parvati! Parvati, come here! Maraming bibili ng yung mga cute na aso, yung mga gandang aso, pero iilan lang ang mag-a-adopt at magbibigay ng home dito sa mga, lalo na sa mga aso may special needs.